Ano? Napagod ka sa akin, no? Sabi naman sa'yo, kapag ako kasama mo sa kama, hindi ka na makakalakad eh.
Whew! Oo nga eh. Kaya, ikaw lagi kong binabalik-balikan. Sure up mo kaya? Alam mo, kung pwede lang kitang iuwi sa bahay namin, tagal ko nang ginawa yun eh.
<laughs> Paano? Eh, yung girlfriend mo halos ayaw humiwalay sa'yo. Anyway, aalis na pala ako. Yung bayad mo, kailangan ko.
Aalis ka na?
Hmm. Oh. Huwag mo akong matignan-tignan ng ganyan, ha? Hindi libre to, Dek. Kailangan mo akong bayaran.
Ito naman, para namang hindi kita suki eh. Ngayon lang naman. Bawi ako next time.
Suki nga kita. Suki sa utang, Dek. Hoy! Ilang beses na nangyayari to. Napupunta lang sa wala. Hindi pwedeng hindi mo ako bayaran ngayon. Ang laki na ng utang mo, Dek. Bayaran mo ako ngayon din.
Eh, sige na, babayaran din naman kita eh. Pag nagkapera ako, di ka ba nakakaintindi?
Wow! Ako pa talaga hindi makaintindi, Dek. Ang lakas ng loob mo mag-take out ng babae. Wala ka naman palang pambayad. Eh di sana, hindi ako sumama sa'yo. Nagsayang lang ako ng oras. Putya ka.
Makapagsayang ng oras. Kala mo, di ka naman nag-e-enjoy sa akin. Kung tumirik nga yung mata mo, kagrabe-grabe. Masyado kang pabebe. Sus. Kala mo, sinong maganda to?
Eh putang ina mo. Sumama ako sa'yo dahil akala ko may pambayad ka. Eh wala naman pala. <laughs> At sinong maganda pala, ha? Sige. Bahala ka dyan.
Oh, love, anong ginagawa mo dito? Bakit nandito ka?
Ikaw nga yung dapat na tanungin ko niyan, di ba? Bakit ka nandito? Eh, ibang bahay to ah.
Bakit ka ba nandito? Sino nagsabi sa'yo nandito ko?
Ako.
Bakit mo sinabi, bobo ka ba?
Eh, tanga ka pala eh. Malamang. Kung wala kang pambayad, eh di girlfriend mo sisingilin ko.
Walang hiya ka, Dekdek. Ang kapal-kapal ng mukha mo. Imagine, magte-take out ka na nga lang ng babae mo, wala ka pang pambayad. Alam mo, ito lang yung tatandaan mo, ha? Wala ka ng bahay na uuwian at wala ka na ring girlfriend. Hayop ka.
Love, huwag naman ganun.
Ambot sa'yo mo da.
Ito naman kasi. Alam mo ang wala akong bahay, eh. Saan ako uwi nito?
Ayun kasi, nasa mansyon ka na. Gusto mo parang humiga sa banig. Next time, bago ka mag-uwi ng babae, siguraduhin mo may pambayad ka.
Kainis.
Pangit ka na nga, wala ka pang pera. Eh di dun ka sa papag matulog. Wawa.